Pare, pare.
Oy, Maring.
Pare.
Oy.
Ni ako pare ba marua man imong buanga ka uy.
Uy, unsa may nakamaro nako?
Dili ta mag-ingon ana uy, active ka sa pikas ba, napalista ka sa pikas nga napalista pud ka diri. Dili mag-ingon ana pare uy. Irison ta ka diri uy, ayaw pag-ingon ana kay imo pangan daghan na kaayo.
Irisa. Wa ko'y problema na, Maring, kung imo irison.
Dili ta mag-ingon ana uy, paling-paling dako pare.
Irisa god. Nganong mananghid pa man kag irison ko nimo? Irison po ka sa akong lista.
Tag five hundred ba ang amo ah unya.
Leader ba ko sa pikas, irison po tika.
Leader unya pila man imuha didto, pila man di paghatag nila.
Tag singko mil amoa, bahala ka, irison tika.
Hala? Ha?
Muari ra kag magisog, irison tika oy.
Pila di dito pare?
Leader ba ko?
Unsay singko mil?
singko mil ang hatag sa pikas.
Nga akong nabatian tagkuan naman daw. three hundred.
Ay, three hundred. singko mil amoa, nanan ako ang budget.
singko mil di ay.
Sige, irisa diha.
Gilista di ko nimo pare. Ayaw ko.
Gilista tika.
Binuang man ako pare ay.
Oh. Ayun nakabinuang.
Pare, ibalik ti ka pare kay may na lang na uy kinintos bi amoa pare. May na lang na uy.
Aw.
Ibalik ko diya pare uy.
Sige, ibalik ko diha og lista kay ibalik pa diha lista sa ako ah.
Ibalik ti ka diri pare uy. Binuang ra ta pare uy. Nag-ingon ta kadaan kay para di ti ka irison.